Ay, mga idol. Nahanap punta karon. Mga untag saging, mga idol, tawag ni saya og lakatan sa Tagalog niya. Binangay ni sa muwa niya, mo ni nga harvest gamay. Mo na nga tamis kayo gikan pa sa punuan, mga idol, lami jud siya. Mga unta.
Nice.
Karon, mga idol. Akong amigo mananggiti man para sa kuwa. Nga pareha mi ba? Kadlawon tong dako. Nananggot siya. Nananggot po ko, nagsabay mi ba kay duol ra man among sanggutan. Na may bagong gipatakdan sa mua. Bagong na will nun ba nga bagong gipatakdan nga wakwak wakwak ba, kanang wakwak ba, kay ang wakwak daw sa kuana babae daw na. Nya ang kikik mao daw nay kuan, kanang lalaki daw ng kikik sa ilaha niya, kanang wakwak kay babae man daw na na may dalaga bagong gipatakdan sa mua, napatakdan ba ano sa wak wak wak. Ah, karon na di nanggot nami, naniid ko siyang kauban kay katuday nga pamilya kalaban day kay niya, kalaban niya ba katong nga pamilya sa babae ba nga katong aswang bagong gipatakdan. Tingala ko nga akong gipanid-an, sige man daw nagkapakapa. Pagsaka niya sanggutan, kapakapa na. Gilapdos-lapdusan na sa kuan ba? Sa kanang pako ba? Dito na siya sa ibabaw, nanggot na siya. Hapak na siya. Wak! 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 Ya, gihapak. Gihapak, gihapak. Hapak sa kanang yang pako. Wak! Wak! Bro ka kanunon og tao yun. Grabe, isog jud kayo. Ana siya. Niya lain man din ang aswang. Lain man din ang wakwak ug maglupad din na sila kay gahayang man din na. Gahayang ba? Wak! Wak! <laughs> Karon, karon. Suko maging aktor. Ah! Di gani ka muhawa din ron. Kini akong abisay. Pusa yung ka karon. Abison tayo ka. Iso gyapon kayo. Wak! Wak! Nagahayang ba? Karon, karon. Lagot mga aktor. Ambakan bitaw sa aktor bay. Giambakan ba? Dive sa ubos. <laughs> Nagkalisod na, nagkalisod na lupad. Tingala ko, naminaw ko ba sa pikas sanggutan. Lain naman pagka oh, di ba isog mo ito? Wak! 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 Ano ba to? Karon, tingnan ko, isog ba tingog? Tingnan ko pagkataod-taod, lain na magtiningugan ba ni ana bang wakwak ka? Wak! Oh, wak! Oh, wak! Ana na ba? Kulain na magtunada ron. Saan mo na? Sige, niid na po ko. Pagkaugma, di, gisabayan gyapon akong aktor bay. Karon, langgot gyapon kadlawon, langgot gyapon ko. Isog gyapon kayo.
Wak wak wak. Ah, dito. Ah, mao lang gyapon to gibuhat sa aktor. Ambakan gyapon niya sus. Agu man gyapon ang tiyo. Wak, oh, wak, wak. Ana na ba? Karon ikatulong pagkasunod ugma. Gipanid-an na nako. Tingala ko nga ang wakwak bay sa iyang sanggutan, dili wala na nagpaduol. Ana na. Wak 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 wak. Ana na. Siya nga, wak. Dali na wak. Maluoy ka wak. Duol na diri wak. Ni ana tong akong amigo sa pikasanggutan. Lah, natingala ko nga nganong gipaduol niya ang wakwak. Wak, dali na ba? Maluoy ka. Dali na diri. Ana na siya. Sos ni tingog may ginang wakwak ni ana yung wakwak oh. Unsa nga? Saba niya oy. Paduol-duol ko, mabuntis ko nimo madugay. <laughs> Giupahan ni saktor lay. Saba niya, paduol ko nimo, mabuntis ko nimo madugay no. Ay ko gilara. <laughs> Thank you for watching, mga guys. <laughs>